Hello, mga inatay! I'm your Inatay Jen! So karon nga video, mga inatay, kay mag-makeup ko. I know, nag-makeup ko. Okay. Nag-makeup ko tungod kay need jud na kayo sa ako ang trabaho, mga inatay, kay kanang as a sales clerk di man ta pwede mo atubang sa customer nga naglusmi ang agi kay magtuo ng customer og unsa man ning tindiraha oy, kakuyapon ba ni o unsa, nagutman kay naglusmi lang ang agi. So mo na, mga inatay, before ko mo duty, before ko mo in sa selling area, magkuan ko, mag-makeup ko daan, butang lang kog eye white ana, kilay, dayon kanang eyeliner, dayon kuan, eyeshadow, unsa pa na diha, blush on ya, lip balm. Lip balm ko daan before ko mang lipstick kay kanang ang akong lips kay dry kay tanan, nag crack crack. Oh. After na ko mang lip balm kay mang lipstick na ko, then ready na ko maninda, then nagtaod ko sa akong purple nga kanang flower. Then that's it. Bye.